Totoo bang napunit daw ang plaster na nakadikit sa Vivamax hunk na si Aerol Carmelo habang ginagawa ang isang mainit na eksena sa pelikulang Punit na Langit? Yan ang ating aalamin at iba pang nakakaintrigang sikreto ng sexy actor na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu, WTFU!
Yung recently po namin na ginawa, yung kay Direk Ro Pahen na naman po, yung Punit na Langit.
Punit na puwet?
Punit na Langit po. <laughs>
<laughs> Akala ko punit na puwet. <laughs> Sorry. <laughs> Ulit, punit na?
Langit.
Ah, ay para naman din langit ang puwet. <laughs>
Opo. <laughs> Umagree, opo. <laughs>
Speaking of punit, may nagsabi sa akin na may eksena ka, hindi ko alam kung dyan, pero may eksena ka na napunit ang plaster mo.
Oh.
Kasi di ba, sa Vivamax ang mga lalaki, o kahit naman din yung mga babae, kapag meron sex scene, naka-plaster.
Opo.
Oo, kasi may mga alam kami na wala namang plaster, pero kayo nagpa-plaster kayo.
Opo,
Pero yung sa'yo daw, habang ginagawa yung eksena, napunit ang plaster.
Oo.
Bakit naman napunit? At sabi pa, eto pa nasabi sa akin, napunit na, basa pa.
<laughs>
Bago ang lahat, hello naman kay Carl Jason na 1 year na nating YouTube Platinum member. Maraming salamat naman sa suporta sa WTFU at dahil dyan, para sa'yo ang episode na ito. 10 nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. Ang trending at viral, PBB, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bacat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channelfu.com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya.
Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Aerol Dionisio. Kilala mo? <laughs> Parang may...
<laughs> Dionisio.
Sino? Kilala mo yon? Aerol Dionisio?
Errol Dionisio.
Yung artista nung, di ba?
Oo, boyfriend ni Christine Tintin Babaw. Dati, college.
Dati.
Ah, Ignacio yun. <laughs>
<laughs>
Earl Ignacio yun. May Aerol Dionisio, alam ko na artista na parang ano,
Oo, meron din, meron din.
Medyo familiar nga po siya.
eh, parang meron. Naku, alamin nyo na lang sila.
Opo, opo.
Ano ba naisip yon?
<laughs>
Pero yung kay, ano, yung ex din ni Cookie Chua <laughs> at ex ni Christine o Tintin Babaw, si ano yo, Earl Ignacio. Kaya naman si Earl Ignacio. O, artista rin yun. O, kunwari ka, di mo naman kilala. <laughs>
Kunyari lang.
Ma-artista din to, sanay eh. Kilala mo si Earl Ignacio? Ah, pero halatang hindi naman kilala.
<laughs> Binuking agad.
<laughs> Hindi, kasama natin si Aerol Carmelo.
<laughs>
Ayan. Hello naman sa'yo, Aerol.
Hello po. Thank you for having me po dito sa
Salamat naman sa pagpapaunlak kahit busy-busyhan ka sa paghuhubad sa Viva Max.
Opo. <laughs>
<laughs> So, ikaw ay isang aktor sa Viva Max.
Yes po, yes po.
Okay. So, ano ka, talent ka ng Viva Max? Naka-sign ka sa Viva, ganyan?
Opo, sa Viva po. Ano, sa Viva Artists Agency.
Ah.
Pero hindi po exclusive on Viva Max.
Okay. So, paano ka napunta sa pag-aartista? Ano ba yung una mong kinareer?
<laughs> Ano, bali, actually bata pa lang naman po talaga ako. Pangarap ko talagang maging aktor dahil impluwensya po ng lola ko.
Oh, bakit ano ang lola mo?
Opo. Hindi, yung lola ko kasi mahilig siya talaga manood. And then dahil lola's boy ako, parang nagkaroon ako ng idea nung bata.
Ah, ah,
Ano siya pangarap bilang bata na sana someday mapanood ako ng lola ko.
ah,
Parang gano'n, pumasok sa isip ko. And then growing up, hindi naman, nalaman ko na ang hirap pala. Wala akong chance, wala akong connections, until I met Tito Jojo. Ayun.
Sino Jojo yan?
Jojo Veloso.
Ah, okay. So, na-discover ka ni Jojo Veloso.
Opo.
Tapos, minanage ka niya, tapos pinasok ka niya sa Viva Max.
Ayun po. Yes po.
Ah, okay. So, nag-workshop-workshop ka ba bago ka sumalang sa Viva Max?
Opo, opo. Opo, actually before, si Tito Jojo, parang siya lang yung nag-aano sa amin na, ma'am, mag-self-study kayo ng ganito, ganyan.
Mm.
And then nung lately lang ako nakapag-workshop nung nasa Viva Max na po ako.
Mm.
Ayan, saka ako nag-try mag-workshop para ma-increase pa lalo yung capability ko as an actor.
Ah, ilang taon ka na ba ngayon?
23 po.
23.
Opo.
Ah, ang pogi mo ha.
Ay, thank you.
Tsaka, taga saan ang mga Carmelo?
<laughs> Ang Carmelo ho talaga taga Northern Samar, sa Allen ho.
Ah, okay.
Then, pero ako po, lumaki na ako sa Bulacan.
Ah, oh. May sino kamukha mong artista? Oh, may nakapagsabi na ba sa'yo?
At Tatlo ang kino-compare sa akin eh.
Tatlo, not just one, not just two, but three. O, sino-sino?
<laughs> Medyo hybrid daw yung mukha.
Ah, sino-sino? Una.
<laughs> Si Drew Arellano.
Ah, oo nga.
Opo.
Pwede. Eh, alam mo ba, super crush ko si Drew Arellano.
So, pogi po. Tsaka ang galing mo mag-host din.
<laughs> Oo, grabe.
Opo. Parang kayo, parang kayo.
Ah, pwede. Pero crush ko yun. Ah, anyway, oh, sino pa?
<laughs> Si, pag nakasalamin na daw po, si ano, si Drew Barrymore.
Oh. Drew Barrymore. Charot. Ah.
<laughs> Hindi, asawa ni, ano, ni Juday, ni Miss Juday, si
Pwede din, Ryan Agoncillo.
Ryan. Opo, si Boss Ryan.
Oo nga, pwede.
Opo.
Crush ko din yan.
Opo.
O, nako, nakakadalawang crush na.
<laughs>
Nako, delikado itong guest na to. O, sino yung pangatlo?
Ano, feeling ko more on boses pagka nagmo-modulate ako, si Daniel daw ho.
Ah. Pwede din. You know, crush ko din yan.
Opo. Oo. <laughs>
<laughs> So, pasok ka na sa banga. Ang dami mong kamukha.
Ayun.
Drew Arellano, Ryan Agoncillo, tapos may Daniel Padilla angle pa.
<chuckles> Opo.
Ah, in fairness naman.
<laughs>
Okay. Sige, dahil dyan, sagutin mo na to. May nagbayad na ba sa'yo ng bading tas humingi ng kapalit?
Ah, I think oo.
Ang tagal sumagot!
Hindi, alam ko may naalala po ako before biglang may naggusto na should I call it bayad?
Oh, ano?
Parang nag-sponsor siya.
Oh.
Ganon. And then, nung, oh, binigyan niya ako ng, mababa lang, binigyan niya ako 2,000.
Binayaran ka niya.
Tapos nagulat ako, parang, sabi ko, nung una tinatanong ko, para saan po ito?
Oh.
Para saan?
Ah.
Sabi, gusto ko mag-sponsor, sponsor. Suportahan niya daw ako. Tapos sabi ko, sure ho kayo, kahit okay na naman ho sa akin, parang kung kahit sa social media lang, ganyan lang.
Ah.
Tapos nag-i-insist siya, so tinanggap ko.
Tinanggap mo.
Ngayon, pagtanggap ko, <laughs> bigla may kapalit pala.
Tapos,
Gusto niya makipagkita, gusto niya sa hotel. Tapos sabi ko, hindi, babalik ko na lang po yung ano.
binalik mo.
Binalik ko na lang. <chuckles> Oo, binalik ko na lang po.
We, may nag-message.
Oh.
Oh, sa ano natin, nakalagay, pakibalik na po yung 2K.
<laughs> <laughs>
Ay, hindi daw, 1.8 daw.
1,800 lang ba?
200 lang daw na ibalik mo.
<laughs>
Tapos nagdrama-drama ka na, binalik ko na po yung 2K.
<laughs> Kulang ng isang zero.
Kulang ng zero.
<laughs>
Para lang masabi mo na naibalik mo, 200 lang yung binalik mo, binakas mo yung 1.8. <laughs> So talaga ganon?
Binudget.
Eh kung binigay niya 20K, babalik mo pa rin?
Babalik ko pa rin po.
Oh.
Opo. Kasi ano naman po, parang pagiging mabuting tao lang. Hindi, nagulat lang din naman po talaga ako na ano, na biglang may ganun.
Tapos, tagal lang, sige, anong Gcash mo? Tatry ko kung ibabalik niya sa akin.
<laughs>
<laughs> Ma'am, send akong 5K.
<laughs>
<laughs> So, Viva Max, syempre, pag sinabing Viva Max, sexy, daring.
Ah.
Okay. Nakailang pelikula ka na dyan o series?
Ano eh, medyo marami-rami na rin ho. Pero yung mga main cast, if bibilangin ko, siguro mga around 6.
6 na main kang ano, character.
Opo. Oo, main cast po. Opo.
Okay. Ano yung hindi mo makakalimutan doon? Anong title?
Pwede po dalawa.
Oh, sige, go.
Yung Una ko is yung Tag-init kay Direk Joey and of course yung Reyes po.
Tag-init. Direk Joey? Direk Joey Reyes? Ay, kaibigan ko yon.
Opo. Ay, talaga po? Siya, bali siya po ang nag-aano sa akin ngayon eh, parang nagbibigay ng opportunities. Oh, parang gina-guide-guide niya po ang mentor-mentor.
Talaga. Oh, nako, dadami pang opportunities mo sasabihin ko. <laughs>
Ay, thank you po, thank you, thank you.
Anong ginawa mo sa Tag-init?
Ano po, first time ko pong mag-main cast nun, bali support character po ako nung bida.
Oh. Oh.
Ano po ako, parang bad boy, bad boy na rich kid yung ano ko.
Anong pinakita mo naman dyan? Nagpa-sexy ka na dyan?
Opo, sexy na rin po, butt exposure.
Butt exposure.
Oo, oo.
Oo. Titignan ko yung mga still photos and videos from Direk Joey.
Oo.
Charot! <laughs> Okay.
<laughs> Then
Oh, tapos, yung sumunod naman,
yung recently po namin na ginawa, yung kay Direk Ro Pahena naman po, yung Punit na Langit.
oh. Oh. Punit na puwet?
Punit na Langit po. <laughs>
<laughs> Akala ko punit na puwet. <laughs> Sorry. <laughs> Ulit, punit na.
Langit.
Ay para naman din langit ang puwet. <laughs>
Opo. <laughs> Umagree, opo.
Mukhang nag-a-agree siya, sabi ko, mukha naman din ano, langit ang puwet.
<laughs>
Oo naman po, yan ang sabi. Oh, okay, ano naman ang ginawa mo sa punit na langit, nang punit ka dyan?
Opo, nampunit po ako.
Nang punit ka, kaninong langit ito?
<laughs> Opo. Kay Apple po, Apple D. <laughs>
Si Apple D kasama dyan? Uy, kilala ko si Apple D, nakasama ko yan sa Teletabloid.
Opo. Opo.
Oh.
Opo, ano po, magaling din po at ano, talagang malaki ang potential to be.
Oo. Malaki nga.
Opo.
Oo.
<laughs> Parang iba yun.
<laughs> Nakita ko din. So may eksena kayo ni Apple D.
<laughs> Opo, opo. Bali kami po ang parang love team, love team po dito.
Ah, talaga. Okay. So, syempre, anong istorya nitong punit na puwet? Eh, langit.
<laughs> Ayun po, siguro without spoiling too much, ang Punit na Langit po is about dalawang magpinsan na babae na probinsyana.
Ah. Mm.
And then, yung isang pinsan is may kapansanan or actually mute siya and deaf.
Oh. Oh.
And then, ay hindi, mute lang pala. Tapos yung isa naman ay parang younger and gusto niya na umalis ng probinsya. Gusto niya, kasi sila na lang yung natira dun sa probinsya eh, magulang.
Ah. So, ano ka doon? Pinunit mo silang dalawa?
Opo.
Ah, talaga. <laughs> Speaking of punit, may nagsabi sa akin na may eksena ka, hindi ko alam kung dyan, pero may eksena ka na napunit ang plaster mo.
<laughs> Oh.
Kasi di ba, sa Viva Max ang mga lalaki, o kahit naman din yung mga babae, kapag meron sex scene, naka-plaster.
Opo.
Oo, kasi may mga alam kami na wala namang plaster, pero kayo nagpa-plaster kayo.
Opo,
Pero yung sa'yo daw, habang ginagawa yung eksena, napunit ang plaster.
Oo.
Bakit naman napunit? At sabi pa, eto pa nasabi sa akin, na punit na, basa pa.
<laughs>
Bakit?
Ayun nga po, bali, kasi yung eksena po namin is sa bundok. So, yung bundok po na yun, edi open talaga siya, wala pong puno. So, medyo mainit nung time.
Oh.
Kahit medyo makulimlim, medyo mainit kasi doon kami gumawa ng lovemaking scene or sex scene ni Apple ho.
Nino? Sino kasama mo? Ni Apple.
Opo.
Oh, tapos?
Tapos yung meron kaming scene after nung sex scene na parehas na kami nakahubad.
Ah.
Then nagto-throw lines to, may gagawin kami, sasabihin kami doon.
Ah.
And then, syempre sa pawis ho, na hindi ko namalayan, nung pagtapos ng eksena, biglang natanggal na yung plaster ko, bumitaw na siya. Ayun, oh.
Ah.
So, oh, <laughs> hindi ko kinaya.
Hindi kinaya ng plaster. Ah, talaga.
Ganun ho yung nangyari.
So nakita ni Apple.
Fortunately, nakatalikod siya. Oh.
Ah. Parang hindi naman fortunate for her.
<laughs> Ay. <laughs>
Unfortunately, nakatalikod siya. <laughs> Sino lang nakakita? Si Direk.
Hindi rin no si Direk. I think ang nakakita that time is yung wardrobe namin.
Ah, oo.
Opo. Pero hindi na, parang mabilisan lang din kasi parang nakagkatinginan lang din kami. Parang nakita ko nakaboss, uy, sana sa patingin ako sa kanya.
Ah. Baka naman naapektuhan si Junjun kaya natanggal ang plaster.
Hindi naman po.
Ah.
Siguro slight. Hindi, joke, joke.
Ah.
<laughs>
Hindi, oh, hindi. Naapektuhan ka ba sa dami ng mga love scene, sex scene na nagawa mo? May mga instance ba na naapektuhan ka?
Lalaki naman po kasi ako eh, so hindi po natin maiwasan.
Ah.
Pero I try to be as professional as possible. So most of the times naman po talaga, trabaho lang.
Mm. Mm.
<laughs> Joke, joke.
Showbiz din. Meron bang pagkakataon na yung ka-eksena mo o professional lang kayo, tapos itinuloy niyo na lang after shoot?
<laughs> Ay, wala po, wala.
Ay, ang bilis sumagot, sinungaling!
<laughs> Wala.
<laughs> Paano ka na, paano ba yung, kasi syempre, ang sabak mo kagad sexy, di ba?
Wala, wala. <laughs> Apa.
O, paano ka na-convince? O, paano ka nag-prepare na parang wala ka inhibitions, hindi ka ba kinabahan? Ano?
Ano eh, parang prior to signing to Viva pa lang, kinakausap na ako ng manager ko, si Tito Jojo Veloso, na paano pag nga ano, binigyan ka ng opportunity ni Viva, ganito, ganyan, Viva Max.
Mm. Oo. Mm.
So, siguro mga, I think 2 to 3 months pa lang po before signing with Viva.
Mm.
So, nung time pa lang yun, nagde-decide na ako na iniisip ko, ano bang kaya ko, hanggang saan ba, ganito, ganyan, kaya ko ba talaga magpakita ng butt, ganun.
Mm.
Kasi din, hanggang umabot na lang sa point na, oh sige, sayang yung opportunity, sayang yung door. So, decide ako na kayanin.
Ah.
Then yan, yun na lang po.
Okay, sabi mo pakita ng butt, pakita ng butt, oh, pakita ng behind. Oh.
Opo, opo.
Eh paano kung frontal nudity ang hilingin? O meron na ba? Baka naman meron na.
<laughs> Wala po, wala po.
Wala pa. O halimbawa, ikaw at talaga ang bida isang malaking proyekto, pero nakalagay sa Isang sequence o ilang mga sequences, eh, kailangan kang mag-frontal nudity.
Opo. Opo.
Payag.
<laughs> Tingin ko hindi ho eh. Wala ho akong ano, parang wala akong courage kasi from a very religious family talaga ako.
Ah. Wow! Very religious family.
<laughs> Opo, na-convince ko lang talaga sila mama at papa na pumayag for Viva Max.
Oh.
Pero with the condition of not showing anything else other than my butt.
Oh.
Hanggang dun lang po talaga.
Ah. So, puro puwet lang muna.
Opo.
Hindi kaya ang frontal nudity.
<laughs> Wala po.
Even though the price is right, or even if the price is right.
Opo, parang siguro ngayon wala pa po sa isip ko talaga and pag iniisip ko kasi siya minsan, talagang yung tapang na pinagugutan ng iba, ano eh, grabe, parang di ko yata kaya yun.
I-workshop ka namin. <laughs> Para kayanin mo.
<laughs> Sensuality workshop.
Ah, meron. Dito sa studio na ito, marami ng sensuality na ganap.
<laughs>
Oo. <laughs> Kaya, kaya mo yan. <laughs> Okay, ikaw ba ay nag-school?
Opo.
Nagtapos ka ba ng pag-aaral? Anong pinagkaabalahan mo?
Mm. Ano po, bali, tinapos ko before is culinary arts talaga.
Culinary arts, ang taray.
Opo.
O, tapos na-practice mo naman yung pagluluto na yan.
Oo. Yes, so nung bali more on the OJT side lang talaga yung pinaggamitan ko, which is one reason kung ba't di ko talaga siya pinursue is iba pala yung love for cooking and love for the hospitality ano eh, industry. Kasi nung magluluto, mahal ko yung pagluluto, pero yung nung nag-serve na, yung merong quota, may time, may ano, parang hindi pala siya healthy for me nung time na yun.
Ah, so doon ka sumuko, doon sa part na yon.
Oo. Opo.
Ah, ako parang baliktad. Kasi nag-culinary din ako, pero certificate course lang.
Oo.
Kasi graduate na ako ng ano, tapos parang inisip ko lang na gawin yan.
Mm. Mm, mm. Opo.
Pero hindi ko, ang love for cooking ang wala ako. <laughs> Yun, doon ko na-realize na parang mas gusto ko na lang kumain kaysa sa magluto.
<laughs>
Okay. Hindi ka nag-day job ever? Or ngayon, may day job ka ba?
Ano, before po nag-day job ako, nag-try ako mag-work on Yellow Cab before.
Mm. Mm.
Oo, so fast food siya.
O, so nag-cooking, ano ka na.
May hindi
Ayan ang mahirap sa culinary ha, yung dough making. Well, para sa akin mahirap na yon.
Opo.
Pero for some, I'm sure mabilis lang yan, madali.
Opo. Actually, mahirap po talaga. Mahirap yung paggawa ng dough. And syempre po sa Yellow Cab, we have to do everything fast and kailangan natin mag-inventory nung time na yun.
Ah.
So, ang dami namin minamasang dough every ano.
Ah. Marami kang minamasa doon. O, di sana habang nagmamasa ka, nagpakita ka ng butt.
Opo. <laughs> <laughs> Viva Max na agad.
Oo.
Okay. Pero ikaw, ito na talagang gusto mong career pag artista.
Opo, ito po talaga.
Okay. Anong klaseng artista? Anong genre? Meron ka bang peg na artista na gustong career path ay gano'n ang mangyayari sa'yo?
Opo, bali, for now po nasa ano ko eh, sexy actor ako. Pero I want to grow out of just being a sexy actor eh. Na ang target ko po talaga is more on comedy and action. So, pagka ano, thinking of comedy and action, ang naiisip ko po talaga na artista is si, kung hindi si Robin Padilla, is si Jackie Chan. Yun po yung mga nakikita kong ano, similar roles or career.
Jackie Lou Blanco. <laughs>
<laughs>
Jackie Aquino. Kailan mo si Jackie Aquino?
Hindi na ho eh.
Ay, at least nagpakatotoo ka this time.
<laughs> Baka pabukin niyo na naman ako eh.
<laughs> Naging nyowa niya si Roderick Paulate. Charot! <laughs>
<laughs> Ay, si Boss Roderick, kaya kilala ko.
Oo. Oh, Roderick, comedy. Oh.
Opo, opo.
As action. Ayan. O, kasi Robin Padilla, pwede action.
Opo.
Marunong ko ba magpaputok?
Hindi pa po nag-training ng firearm, pero nakapag-try na ako mag-airsoft and oh, airsoft and paint.
Oh. So, nakakapagpaputok ka naman.
Opo.
Mga ilang putok?
Maraming beses ako, hindi ko na mabilang.
Ah, talaga.
Oo.
Sanay ka naman.
<laughs>
Kung halimbawa, sabihin ni Direk, magpaputok ka. Kaya mo.
Putok agad.
Ah, ayun. <laughs> Sabog! Sabog! Sabog!
<laughs>
Gusto sabog. <laughs> Ikaw ba ay may girlfriend ngayon?
Opo, meron po.
Ah, meron. Artista.
Non-showbiz.
Non-showbiz. Gano'ng katagal na kayo?
More than a year.
More than a year. So mga next year, maghihiwalay na kayo.
Mm. <laughs> Hindi po.
<laughs>
Wag naman po sana. <laughs>
Nakakailang girlfriend ka na?
Hindi po ako nagbibilang eh.
Hindi ka nagbibilang. So more than 10.
<laughs> Hindi ko na po matandaan.
Ganyan.
Medyo.
Ano ba tipo mong babae physically?
Physically ho, matangkad.
Matangkad.
Opo, and ayoko po ng sobrang payat.
Ayaw mo na sobrang payat kasi masakit daw.
Oh, so, <laughs>
<laughs> Alam mo, tinanong ko yan.
nabuking ako.
<laughs> Ha? Totoo?
Ay, actually, totoo po yun. No?
Totoo.
Aminin ko.
Okay. Sang part masakit?
<laughs>
Tinanong ko kasi yan kasi meron akong kakilala, sabi niya ayaw daw niya ng mga ilan, mga tatlo na yung natanong ko.
Oo.
Ayaw nila ng super payat.
Mm.
Ayaw nila yung parang ano na, anorexic na yung dating o yung super buto-buto na.
<chuckles> Opo, opo.
Bakit? Ba't ayaw niyo nun?
Well, if we have to say na about the physical, ano, actually, totoo po yung masakit po siya sa, sa puson area, ganyan. Oo, when it comes to love making, masakit siya.
Ah, talaga. So, kailangan may laman ng konti.
Opo. Opo, para medyo may cushion. <laughs>
Bakit mga lately kasi trip ko manood ng mga Victoria's Secret, yung mga past, ano, fashion show.
Opo, opo.
Hindi naman sila super payat.
Opo, yung mga ganun ho.
Di ba? Yung, di ba? Oo.
Ganun ho. Kasi pagka...
At ang weird ko, yun ang talaga pinapanood ko. Di ba?
Oo nga, nagulat din ako actually. <laughs>
Victoria's Secret.
<laughs>
Hindi ako mahilig ako sa mga ano, hubad na babae.
Mga <laughs> Ay, opo.
Hindi mo, yung mga painting ko may mga hubad na babae yan, ganyan. Sa bahay ko marami pa. Mas gusto ko yung figure ng babae sa artwork.
Hmm. Oh, mas na-appreciate niyo po sa artwork.
Oo. Natitense ako kapag lalaki. Kasi pag lalaki gusto ko actual.
<laughs>
<laughs> Yung pag babae, painting okay na. Pero yung sa lalaki, actual ang gusto ko.
Okey na. <laughs>
Charot! Ah, talaga. Okay. Ikaw ba, syempre, exposed ka sa showbiz, sa social media.
Mm.
Nakailang bakla ka na?
Ah, wala pa.
Ay, ang bilis!
<laughs> Wala, wala, wala.
Ulitin ko yun, ha? Ang tanong. Sa camera.
<laughs>
Oh, gusto ko yung may acting, yung talagang paniniwalaan namin. Okay, uulitin ko ang tanong.
Opo.
Sa social media, Aerol, nakailang bading ka na?
Wala pa po.
Ay, ang galing!
Wala talaga.
Oh, dapat daw may luha.
<laughs>
Ah, sabi ni Direk, kailangan may luha sa right.
Ready na po, ready na.
Oh, para maniwala kami na talagang wala kang experience sa bading.
<laughs> Oo.
<laughs> So wala talaga.
Wala pa po, wala pa.
Sinungaling. <laughs>
<laughs> Grabe.
Hindi, ano yung, teka lang. So hindi ka pa nakikipagrelasyon sa bading.
Hindi, hindi.
Okay. Bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Ay, actually malaki po respeto ko sa ano, sa mga dahil marami po akong kaibigang bakla.
Mm.
Pero very straight po talaga ako, eh, hindi po opo, very straight.
Very straight. Oh, pataas pababa?
<laughs> Ano po ibig sabihin nun? Hindi ko
<laughs> Ah, so hindi mo nakikita yung sarili mo na magkaroon ng jowang bading?
Hindi.
Ah, very certain.
Hindi talaga.
So babae lang talaga.
Very sure. Opo, babae.
Babae lang talaga. Okay, ano yung hindi mo makakalimutang offer sa'yo ng bading?
Mm. Ano? I think na-mention ko na rin yan before, condo? Yung indecent sa social media ko.
Oh, saan kanya minessage? Oh, so hindi mo siya nakikita pa? Hindi mo siya katrabaho or nakita sa isang event?
Ay hindi ho. Hindi yun.
Okay, so sinabi niya, bibigyan niya ka ng condo.
Oo, gano'n ba right off the bat.
Baka naman ano, baka naman na-typo.
Right. <laughs>
Hindi naman condo yung talaga, may kulang, <laughs> kulang ng M.
Condom. <laughs>
Ikaw naman, nag-assume ka kaagad. <laughs> Sabi, <laughs> yung pala yung binibigay, hindi naman pala condo.
Condom pala.
O anyway, <laughs> o ano sinabi mo?
<laughs>
Ano raw kapalit muna?
Ay, yun po siyempre gusto niya daw jowain parang gano'n, alagaan, 'yan.
Ang
Respect ano naman, eh, in a respectable manner naman yung pagkakasabi niya.
oh. Oh, pero, paano mo sinagot?
Pero siyempre in a respectable manner din po na <laughs> Mababa po, ginaganon.
Ano sabi mo? Wala na po bang iba? <laughs> O kaya condo and, oh, walang ganon.
<chuckles> Condo and <chuckles> hindi, ang sabi ko lang po sa kanya ay ano is parang pasensya na ho kayo na hindi ho ako gano'n.
Oh.
Opo, gano'n lang po. Hindi naman po nang-aaway or anything.
Ah, talaga. Eh, yung mga personal, halimbawa yan sa social media, di ba? Mga personal encounters, meron ba? Na talagang, ano, harapang sinabi sa'yo at inoferan ka.
Personal Harapan, wala naman po, wala naman.
Ah, wala pa.
Harapan, wala naman po.
Ang kinis mo, ha? In fairness.
<laughs>
Ano yan? Siyensya or ano talaga?
<laughs> Sige, I think siyensya na po ito kasi very conscious po ako ever since pumasok ako sa showbiz.
<laughs> Oh. Ah, talaga. So,
Alam mo, lagi kami sasabihan tito, alagaan niyo yung sarili niyo, huwag kayo masyado magigimik, ganun.
ano ginagawa mo para maging makinis ka?
Ano po,
Gluta drip, ganyan.
glutathione talaga na ano. Pero hindi po nag-gluta drip.
Ah.
Gusto ko sana, <laughs> pero medyo mahal daw. <laughs>
Dami nagsusponsor. No, sponsor na niyo siya ng gluta drip. Actually, may nagsusponsor sa akin. Ayok, natatakot kasi ako sa mga tusok-tusok.
Opo, no? Pero,
Tsaka hindi, yung pamilya ko naman maganda ang kutis, kaya okay na ako doon.
ay, hindi.
<laughs> Namana ko na yon.
<laughs> Opo, maganda po talaga ang kutis si Mr.
<laughs> Hindi.
Fu.
Hindi dapat tinatanong ko, hindi ako nabubulok kasi natakot ako doon sa tusok-tusok.
Oo.
Sa ibang tusok ako, hindi atakot.
Mm. <laughs> Doon yung hindi nakakatakot.
Wala kang Oo, hindi nakakatakot yun. Oo.
<laughs>
Dahil dyan, Bonay Pandesal o hotdog?
Feeling ko hotdog.
Ah, very good. Dahil dyan, hubarin mo na yung shirt mo at yung pants mo. Ang ganda ng shoes mo, ah.
Thank you po.
Oh.
Pin Cotton.
Ayan, wow.
<laughs> Nag-promote kahit hindi ano.
Hindi yung sponsor. Local ba yan? Local? Ah, talaga?
Local brand po siya.
Ang ganda, ah.
Mm.
Saan mo nabili yan?
Online.
Ah, okay.
Online.
Sige, tayo ka na.
Tayo and then ang
Hubad ng sando muna. Ayan.
sando.
Ayan. Sanay na sanay ka naman sa ganyan.
Mm.
Itapon mo na lang dun sa bakla. Hindi, dun, may bakla dyan.
Saan Ay, thank you, <laughs> thank you.
Ayan. <laughs> Tapos huhubarin mo na yung shoes. Kasi kailangan mo hubarin yung ano.
Ay, pati issues ba rin?
Para hindi ka mahirapan sa pagtanggal ng pants. Tsaka ng brief.
Oh.
Tsaka ng brief! <laughs> Dahil dyan, oo, maraming salamat naman.
<laughs> Thank you po, thank you.
At i-invite mo na sila doon sa iyong movie, sa Viva Max, tsaka yung mga social media accounts mo.
Yes po. Mm. And guys, hi guys, ako po ulit si Aerol Carmelo, isang Viva artist, specifically sa Viva Max. And iniimbitahan po kayo lahat na manood ng Punit na Langit, streaming soon on Viva Max. This would be around first to second week of September. Ayoko magkamali ng date. <laughs> Oh, pero I think if I'm not mistaken, September 8. Ayan po. And ang kasama po dito, this will be directed first by Direk Ropa Henma. And ito po ang kanyang first movie sa Viva Max. Kaya sana masuporta natin siya lahat. Ang masabi ko lang po dito is very, very unique ang concept and very realistic po. Sana magustuhan niyo yung hinanda naming istorya para sa inyo. Ayun. And then, ayun po, social media account ko po. You can find me anywhere on Facebook, IG, and TikTok with the tag name I am Aerol Carmelo. Or search Aerol Carmelo lang.
Ayan.
Ayan.
Maraming salamat naman sa iyo. At syempre maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Maganon!
May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!